Magandang araw sa lahat, mga bossing. So for today's video, mga bossing, pipili tayo ng sweater Boston na pulit para sa pa-ending natin. Every week po nagpapa-ending po tayo ng dito sa gcgf Game Farm, mga bossing. So pipili tayo ng dalawang pulit na sweater Boston. Sasamahan po natin ng pure Boston. Trio po, mga bossing. Pipili tayo ng magaganda at gwapo na mga manok dito para sa pa-ending ni Sir Daniel Casanova, mga bossing. Dito lang yan sa gcgf Game Farm, Batangas, mga bossing. So tara, pipili po tayo ng mga pulit sa mga bagong dating dito na sweater Boston, mga bossing. So nandito po tayo ngayon sa loob ng pen, mga bossing. Ito po yung ating mga sweater Boston na mga pulit, mga bossing. Napakaganda po na ito. So pipili po tayo dito ng dalawa. Yung pipiliin natin ay hindi lang full sister, kundi iba't ibang marking para hindi magkakapatid, mga bossing. So yan po sila, mga bossing. Napakaganda pong mga pulit nito. So kukuha po tayo dito ng dalawa, mga bossing, at dadalhin po natin doon sa gradas para makita po ninyo kung gaano po kaganda itong mga pulit natin na sweater Boston, mga bossing. Ito po yung mga broad hen na dinala dito sa Batangas, mga boss. Yan po sila. So tara, pipili na po tayo, mga bossing. So ito po, mga bossing, ating pure Boston Roundhead. Isasama po natin dito sa dalawang pulit na sweater Boston, mga bossing. So yan po yung sweater Boston natin. So ilipat natin to sa gitna para makita natin, bossing, kung gaano kaganda ito. So ayan na po sila, mga bossing. Yung ating pa-ending sa itong week na ito, mga bossing. Trio po ito, mga bossing, dalawang sweater Boston at isang pure na Boston Roundhead ng gcgf Game Farm, mga bossing. So yan po sila. So kung gusto po kayong tumaya sa ating parapol, mga bossing, PM lang po kayo kay Sir Daniel Casanova. Yung kanyang officially Facebook account, Daniel Casanova, mga bossing. So mag-PM po kayo doon. At kung hindi nyo po siya makontak, pwede nyo po akong kontakin sa aking Facebook account, Rey T. Kinan. I-message nyo po ako doon, mga bossing, para mapaabot po ang inyong kagustuhan na tumaya sa kay Sir Daniel Casanova, mga bossing.
So hanggang dito lang po ang ating video, mga bossing. At God bless po sa inyong lahat. GCGF Game Farm, gwapo at magaling. Owner, Martin Escolin.